Hi guys, good morning. Ngayong umaga tinignan ko itong minarkot kong variegated chico. Kasi 2 months na to hindi pa rin nag-uugat. Kaya nainip na ako. Ang ginawa ko, tinignan ko na, binuksan ko na. Baka kasi kako may mali dun sa soil na ginamit ko.
Ay! Agpupapay lang.
Kaya lang pagkabukas ko, yung pagtanggal ko ng soil, nagsisimula pa lang pala siya
Rugi pa lang.
Nagbayag.
magkaroon ng ugat.
Ano to?
May mga maliliit na siyang ugat, may puti-puti na na lumabas.
Agrogrog pa lang.
Ayan. Kaya ang ginawa ko na lang, pinalitan ko na lang ng soil.
Atakin mo natin.
Ang ginamit ko yung coco peat.
Ini, purpuraw. Ipistrap ti para pampadan.
Yung coco peat ang ginamit ko, baka mas mabilis mag-ugat.
Ano nga dyan? Hindi pa lang gayam, guys.
Pero bago ko siya nilagyan ng coco peat, inisprehan ko muna siya ng rooting hormone, baka sakali mas mabilis.
Ito mas na
Kasi yung una kong nung minarkot ko siya, hindi ako naglagay ng rooting hormone.
Nakmagmag.
Pero ito ngayon, pinalitan ko na yung soil niya, tapos inisprehan ko siya ng coco peat para baka sakali mas mabilis mag-ugat ngayon. Since may mga naman na, may mga ugat nang lumabas. Ayan.